Sa ating Express Balita, inilabas na ng Apple ang pinakabago nilang iPhone fifteen series. Habang Miss Universe Organization may anunsyo para sa mga lalahok sa international pageant. Alamin natin yan sa ulat ni Rod Lagusad.
Bagong phone ba ang hanap nyo? Heto, formal nang inilunsad kanina ng Apple ang kanilang iPhone fifteen series. Ito ay ang iPhone fifteen, iPhone fifteen Pro, iPhone fifteen Pro Max at ang iPhone fifteen Plus. Pero maganda ng malaki-laking budget dahil ang panimulang presyo ng iPhone fifteen ay nasa fifty-six thousand nine hundred ninety pesos. sixty-three thousand nine hundred ninety pesos naman para sa iPhone fifteen Plus. seventy thousand nine hundred ninety pesos naman para sa iPhone fifteen Pro at eighty-four thousand nine hundred ninety pesos para sa iPhone fifteen Pro Max. Samantala, ang singer-songwriter na si Taylor Swift ay nakapag-uwi ng siyam na panalo sa M T V Video Music Awards. Kabilang na dyan ang top prizes na Video of the Year, Song of the Year, Artist of the Year at Album of the Year. Kasabay nito, inanunsyo ng kasalukuyang Miss Universe title holder na si R'Bonney Gabriel na tatanggalin na ang restriction sa edad para sa mga lalahok sa International Beauty Pageant. Ayon pa sa kanya, ang gusto niya sa Miss Universe, ang pangunguna nito na gumawa ng paraan para maging inklusibo para sa lahat. Rod Lagusad, para sa Bayan.